Ako, lagot ako kay boss nito. Sigurado tatanggalin ako nun. Sana maintindihan niya ako. Di ko naman sinasadya eh. Boss? Boss?
Hoy, sino yan?
Boss, ako to, si Randy.
Oh, ang aga mo yata nakauwi. Kumusta yung pinadeliver ko sa'yo?
Boss, nagka-problema eh. Nakabangga ako. Na-impound nga yung sasakyan natin eh.
Ano? Nakabangga ka? Alam ko tagal-tagal mo ng driver. Ang tanga-tanga mo naman. O, nasaan na yung sasakyan ngayon?
Boss, huwag niyo na naman ako sabihin ng tanga. Disgrasya naman po yun eh. Hindi ko naman po sinasadya eh.
Ano? Anong disgrasya? Anong hindi sinasadya? Sadyang tanga ka lang talaga. Sige na, huling araw mo na to.
Boss, huwag niyo naman po ako tanggalin. Kailangan na kailangan lang po ng pamilya ko. Gusto niyo po, kaltasan niyo na lang po gada sahod ko.
Ano sinasabi mong kaltas-kaltas? Hindi na, hindi ko na kailangan kagaya mong driver na tanga. Umalis ka na.
Boss, baka pwede makiusap. Pwede po ba makuha yung huling sahod ko? Kailangan na kailangan lang po ng pamilya ko.
Ano? Nag-iisip ka ba tanga ka? Eh kulang pa kayo sasahodin mo sa akin. Doon sa sasakyan na tutubusin ko eh. Umalis ka na nga rito. Palibasa, tanga ka.
Grabe naman si tatay. Kawawa naman si Kuya Randy.
Kuya, wala pa ba tayo nakukuha kalakal kasi nagugutom na ako eh.
Ako nga rin, Champi, nagugutom na rin ako eh. Pag nakahanap tayo ng kalakal at may benta natin, makakabili rin tayo ng pagkain. Tara na! Uy! Kalakal oh! Champi, kunin natin! Para may pambili tayo pagkain. Tara na! Uy, Champi, may kalakal oh! Tara, hingin natin kay Kuya. Kuya, pwede po ba sa amin na lang yung kalakal kasi gutom na gutom na bukas kami.
Oh, anong pakialam ko sa inyo kung gutom na gutom kayo? Saka yung kalakal na yan, hindi ko pinamimigay yan. Kung gusto ko pa itapon niya kaysa pakinabangan niyo. Mga patay gutom kayo, mga bata kayo. Magsalita nga kayo dito!
Kuya, grabe naman po kayo. Nanghihingi lang po kami ng kalakal para may pangkain po kami. Tara na, Champi, alis na tayo.
Daming yung arte, palibasa, mga patay gutom.
Ano ba yun, tay? Grabe ka naman magsalita sa mga bata. Nangihingi lang naman sa'yo ng kalakal. Eh, hindi naman natin gagamitin yan eh. Dapat binigay mo na lang. Kawawa naman yung mga bata.
Naku, kung magpapaniwala sa mga batang ganun. Bebenta nga nila, may gagamitin nila kung saan-saan lang yan. Saka huwag ka maawa doon sa mga batang yun. Mga patay gutom yun.
Sige na nga, tay. Ito na ako, alis ako.
Tay, nandito na ako.
Ikaw na ba yan, Aris?
Opo, Tay.
Anong resulta ng sakit ko raw?
Tay, lumalala na raw po yung colon cancer niyo. Stage four na raw po.
<laughs>
Sabi ng doktor, tiwala na lang po tayo sa Diyos at magdasal.
Aris, ano? Ito na ba yung sinasabi nilang karma? Kung ito yung karma, malugod ko tatanggapin. Kasi mga ginawa ko, mga kasalanan sa mga tao, mga kawalang hiya akong ginawa. Sana mapatawad pa nila ako. Eh, lalong-lalo na sa Diyos, hihingi ako ng tawad. Sana kung bibigyan pa ako ng pagkakataon ng Panginoon Diyos na mabuhay pa, lalo kong hihingi ng tawad sa mga taong nasalbahe ko. <laughs> Aris, sana mapatawad pa ako ng Diyos.
Oo, Tay. Tanging Diyos lang may karapatan na magpatawad sa atin. Tanging Diyos lang may karapatan kung kailan kukunin yung buhay na hiniram natin sa Kanya. Kaya Tay, manalig ka lang. Kumapit lang tayo sa Kanya. Diyos lang nakakaalam kung gagaling ka pa.
Oh, Diyos ko po. Sana po mapatawad niyo po po ako. <laughs> Oh, Diyos ko po. Po. Maraming salamat po sa pangalawang buhay na binigay niyo po sa akin. Salamat po, Panginoon, sa binigay niyo po sa akin. Pagpapatawad mga kasalanan ko nagawa. <laughs>
Tay, okay lang kayo? Tay, di ba kayo sasama? Mamimili po ako ng mga handa para po sa kaarawan ng Diyos.
Uh, ikaw na lang, anak. Kaya nga pala, Aris, baka alam mo yung bahay ni Kuya Randy mo.
Kasi Kuya Randy po.
Oo, pakipuntahan mo para makausap ko siya.
O sige po, Tay.
Sige, anak, mag-ingat ka.
Kuya Randy? Kuya Randy?
Oh, sino yan?
Si Aristo.
Oh, Aris, kamusta ka na? Kamusta na nga pala kayong tatay mo?
Ah, si Tatay. Okay na siya, Kuya Randy. Tsaka nga pala, may pinasasabi sa akin si Tatay. Baka pwede daw pumunta ka sa bahay para makausap ka. Tsaka gusto rin niyang makasalo ka sa pagkainan ngayong Pasko.
Ah, ganun ba, Aris? Sige, sabihin mo sa tatay mo, makakarating ako. Pwede ba, Aris, magsama ako ng dalawang bata?
Okay lang yun, Kuya Randy, kasi mas gusto nga niya yun eh. Kung yung asawa mo nandyan din, sama mo na rin para marami tayo.
Oh, sige, Aris.
Tay, saan ba tayo pupunta?
Oo nga, tay. Saan ba tayo pupunta?
Yan lang mga anak, malapit na tayo. O mga anak, ito na yung bahay nung pupuntahan natin.
Tay, dyan ba yun? Diyan kasi nakatira yung salbayag, mama eh. Di kami binigyan ng kalakal at kung ano pa pinagsasabi.
Kaya sinabihan kami patay gutom.
Ah, ganun ba mga anak? Mabait naman yan si Boss Gustin. Dapat ngayong Pasko, nagmamahalan at nagpapatawaran.
Oo nga, tay, ano.
Tatandaan niyo mga anak ha. Boss Gustin, Aris.
Teka lang. Oh, Kuya Randy, kayo pala. Ah, yun ba yung mga anak mo? Parang namumukha ko kayo. Tay, andito na po si Kuya Randy.
Ah, nandiyan na si Kuya Randy mo.
Opo.
Oh, sige. Malabas na rin ako. Oh, Randy, kumusta ka na?
Okay lang naman kami, boss.
Oh, huwag mo na ako tawagin mo, boss, Randy. Tawagin mo na lang kung Kuya Gustin mo. Randy, ihingi sana ako ng tawad sa'yo sa mga kasalanan ko nagawa sa'yo dati. Sana mapatawad mo ako.
Ah, Kuya Agustin, wala na po yun. Matagal na po yun. At saka hindi naman po ako nagtanim ng galit sa inyo. Pati po ngayon, Pasko naman, kailangan magpatawaran at magbigayan.
Ah, anak mo pala itong dalawang to. Ihingi rin ako kapatawaran dito sa anak mong dalawa. Kasi napagsalitaan ko ng masasakit to. Saka napagdamutan ko rin sila. Pasensya na kayo mga bata ha.
Wala na po yung kay Christine. Sabi po ni tatay, dahil Pasko naman po, magpatawaran at magbigayan.
Ano ba yan, Tay? Ang dadrama nyo naman. Paskong-Pasko ngayon. Baka lumamig na yung pagkain natin doon. Tara, mga bata, tara na.
Tara na.
Merry Christmas!
Oh, oh.